So mga idol, sumibol na naman yung halaman dito mga idol, oh. Anong tawag dito sa halaman na to mga idol? Ayan oh. Ano kaya to mga idol? Bulaklak or ano kaya to? Parang bulaklak mga idol. Anong tawag dito mga idol? Yan oh, yung katawan niya mga idol, oh. Yan oh. Tumubo lang dito mga idol. Ito yung kasama mga idol. Ayan pa mga idol, oh. Yan oh. Huh? Siguro mga idol, ito yung pinakapuno siguro mga idol. Ayan oh. Dahon siguro to mga idol, dahon. So may ano na dito mga idol. Medyo mataas-taas na. Medyo mahaba-haba na yung ano, yung katawan niya. Dito sa ano, yung puno niya mga idol. Tingnan natin mga idol. So dito tayo rin mga idol, oh. Ito yun siya mga idol. Ito yun, oh. Ito yung katawan niya, no. Oh, bali ano to. Mataas na. Yan. Yan. Tumubo lang dito mga idol. Ayan, maliit pa to mga idol. Maliit pa, lalaki pa to mga idol. Meron pa doon mga idol sa unahan. So dami dito tumubo mga idol. Parang nakita ko to sa yung mga ibang video, yung mga YouTube. Ito, parang ginugulay nila to mga idol. Hindi lang ko sure kung totoo ba yun. Basta ito yung klaseng halaman na to. Di ko kabisado anong pangalan ng halaman nito mga idol. Meron pa doon sa unahan mga idol. Tingnan natin mga idol. So meron dito mga idol. Yan ah. Bali dalawa, maliit pa. Ha? Ay, tatlo. Tumubo lang siya mga idol. Tingnan mo mga idol, oy. Ah, meron pala dito. May maliit. Ito. Tapos meron pa dito. Ito medyo malaki na. Tumutubo lang dito mga idol. So nung nakaraang taon, nakita ko yung malaki na. Yung mahaba na talaga doon. Doon sa una nating nakita mga idol, doon banda.
Mahaba na yung ano niya. Balitangkay. Dito maliit pa. Kasi simula pa lang sumibol, mga idol. Ito, hindi ko kabisado anong pangalan niyan, mga idol. Ano ba yung pangalan ng halaman niyan, mga idol? Paki-comment down below, mga idol, para malaman natin, mga idol. Kung sa tingin ko, mga idol, parang pwede to gawing ano ba yun? Pa yung gamot. Panggamot, no? Hindi lang ako sure, mga idol. Basta yung iba nito, mga idol, ginugulay, mga idol. Kita ko, mga idol. Ewan ko lang, totoo ba yung ginagawa nila, mga idol? So sa mga nakakilala niyan, mga idol, paki-comment down below, mga idol. At don't forget to share our video, mga idol. Maraming salamat.